Napakatigas nga ang ikik at mukhang naglalakjaw na nga ang may kanya. Ayaw bumaba ng kanyang kickstart at mukhang gastos malala. Dahil sa senaryong ito, nagdesisyon na nga tayong buksan ang makina ng kanyang motorsiklo at eto na nga ang bumugad sa atin. May kumamot sa kanyang cylinder block at mukhang meron pa ngang dumi na kakaiba, mukhang mga buha-buhangin nakapasok sa kanyang cylinder block. Unti-unti talagang magdidilim ang iyong paningin kapag tinotal natin kung magkano lahat ng iyong gagastusin. Sabi ko nga dito, yung huwag ka masyadong manggigil, nagiging kahawig mo si Berting Labra. Nag-activate ang ten percent ng kanyang construction skill. Ayan na nga siya, nanggigigil. Sabi ko nga sa may kanya, medyo malaki-laki ang gagastusin mo dito, Repa, dahil mukhang sagad ito hanggang ilalim, abot hanggang kidney. Hindi naman daw ito natutuyuan ng oil dahil kung mapapansin nyo, pag binaba natin ang kanyang oil, sabi ng may kanya, may isang bote pa daw ang tumutulo dyan. Yun nga lang, gumamit tayo ng bote ng Yakult. At ang tugon naman niya nung sabihin kong gagastos siya ng malala, ang sabi niya sa atin, huwag kang mag-alala, Repa. Sa amon ang kwarta ginapiko ginapala, pero ang utang ginabuldos. Buti na lang na pakiusapan pa natin ng kanyang magneto, lumabas siya ng kusa dahil sa ating pakiusap na huwag ka nang makisali sa gastos malala. Pinakitaan pa nga tayo ni Romeo, sabi niya mas makakatipid tayo sa oras kung dalawang kamay magtatrabaho, parang ganto, habang nagiinit, nagpapalamig ng crankshaft. At ang sabi ko sa kanya dyan, basta surin mo lang na hindi tayo masusunog pare-pareho dahil magkalapit ang flammable at isang paninde. Tinuloy niya pa rin ang kanyang balak, talagang pinakitaan niya tayo at sabi niya, ayan o, tingnan mo, di ba? Swak, one is to one. thirty percent done at ang tanungan ng may kanya, Repa, tatagal pa kaya itong makina? At ang tugon naman natin, huwag kang mag-alala, lalagyan natin ng matibay na pyesa yung cylinder block na gawa sa kawayan at ang piston set mo na gawa naman sa ratan. Naiwan pa nga ang chain guide at nakakabit na ang cylinder block. Ayan o, nasa hugasan pa. Kitang-kita, sabi ni Romeo dyan, kwento ka kasi ng kwento. Bluetooth type pala ang ina-assemble niya na chain guide. Pero natatawa siya sa sarili niya. eighty percent done at pwede na natin tong start kapag naikabit na natin ang kanyang throttle body. Nung paandarin nga, ako ay biglang kinabahan at bakit parang may magte-take off na helicopter.
Eto pala ang salarin, ang kanyang top box na muntik na akong mag-declare na kalasin nyo ulit ang makina, ulitin natin baka may mali. Ayun pala, sa top box lang ng ating repa. Dahil all goods na sa may kanya, kaya tinanong ko siya dyan kung alright ba tayo dyan? Alright.